Plano ng pamahalaan na magtayo ng Mega Rural Health Unit sa Pag-asa Island. Layo nitong matugunan ang pangailangang medikal ng mga residenteng malayo sa kabihasnan. Si Bien Manalo sa detalye.
Mahigit dalawang taon pa lamang na miyembro ng Philippine Coast Guard ang nurse na si Ens Abubakar na tubong Zamboanga City. Pero nitong Marso, nadestino siya sa Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan para maging bahagi ng medical team. Malayo siya mula sa Zamboanga City, pero hindi ito naging hadlang para sa sinumpaang tungkulin.
Masaya na nakakatulong tayo sa community, komunidad dito na malayo sa city. Sa simple na thank you lang nila na papagaan yung mga loob namin, pati parang hindi kami nalulungkot na bakit kami napunta dito.
Isa lang si Nurse Ens sa mga miyembro ng medical team sa Pag-asa Island. Hangad nila ang maghatid ng dekalidad na serbisyo sa mga residente ng isla. May dalawang silid ang Rural Health Unit. May oxygen tanks, hospital beds, wheelchairs, fluids, mga gamot, vaccines at emergency kit. Pero dahil limitado ang kagamitan, minor cases lang ang kayang maserbisyuhan. Dahil dito, nagsasagawa sila ng teleconsultation mula sa mga espesyalista sa Puerto Princesa. Pero kung major cases, umaalalay ang Philippine Air Force para sa medical evacuation papuntang Puerto Princesa. Ayon sa Kalayaan R H U, mahigit isang daang pasyente ang naitala noong Hunyo. Pero mas mababa ito sa higit siyam na po nitong Hulyo. Karamihan sa kanila ay nagpapacheck up ng blood pressure, lagnat, ubo at sipon at maging kagat ng hayop.
Sana suportahan nila yung Kalayaan dito sa Pag-asa Island. Uh, palaguin nila yung pamumuhay, improve better para ma-accommodate anong kailangan ng mga uh, community po dito.
Bahagi rin ng medical team ang barangay health worker na si Milenia Greganda at ang municipal health unit staff na si Berlin Bunyag.
Masaya kasi gusto mo yung ginagawa mo po. May natututunan po ako.
Sobrang saya po kasi lalo na po kung yung mga kasama mo sa office ay talagang ini-encourage ka nila matuto.
Ang bakanting loteng ito ang magsisilbing bagong tahanan ng Medical Rural Health Unit. Inaasahan dito ang kumpletong serbisyong medikal para sa mga residente ng Pag-asa Island. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.